Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog sa inyo, diretsong opinion, hango sa ating passion, not on commission. At ngayon, mga kaibigan, sa Boxer Shorts, pag-usapan natin the moment of truth para sa ating Filipino boxer na si Charly Suarez. Sa darating na linggo, Manila time, dyan po sa San Diego, California, haharapin ni Charly Suarez ang reigning WBO Junior Lightweight o Super Featherweight Champion na si Emanuel Navarrete ng bansang Mexico. Alam natin, mga kaibigan, huwag na tayo magpatumpik-tumpik. Heavy underdog ang ating batang si Charly Suarez kontra kay Navarrete. Kakatiting ang tsansang ibinibigay sa kanya. Pero narito ang ating head-to-head comparison ng dalawang boksingero para malaman natin ang kanilang kalakasan at kahinaan. At yung kakatiting na tsansang ibinigay kay Charly Suarez, pwede bang maging major upset ito pag nagkataon? Lahat ng yan pag-uusapan natin. Suarez versus Navarrete. Dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Narito po ang ating express pre-fight analysis sa bakbakan sa pagitan ni Charly Suarez, ang challenger, kontra sa WBO Junior Lightweight Champion Emanuel Navarrete. Reminder lang, mga kaibigan, ang ating pong hangarin sa programang ito ay i-breakdown, i-analyze ang kalakasan at kahinaan ng dalawang boksingero. Hindi i-predict kung sino ang mananalo. Kanya-kanya na tayo pagdating sa prediction depending on how we appreciate yung strengths and weaknesses ng dalawang boksingero. Simple lang, kung sa tingin ninyo yung kahinaan ng isang boksingero na aking sasabihin ay hindi pa rin sapat para siya matalo, then go for that boxer. Ganun lamang po kasimple, mga kaibigan. Now with that, let's go to our pre-fight analysis. Ayon po sa mga eksperto, 20% lamang ang tsansa ni Suarez na makapagrehistro ng major upset kontra kay WBO champion Navarrete. Yan po ay fair assessment, mga kaibigan. Talagang heavy underdog si Charly Suarez. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik, mga kaibigan. Ang unang napapansin ng mga eksperto ay ito. Ang salat na pro boxing experience ni Charly Suarez. 18 wins, no defeat, 10 by knockout. He turned pro in 2019 matapos mag-overstay sa amateur boxing kung saan lumahok pa siya sa Olimpiada. 2019 pa lamang naging pro boxer si Suarez. Samantalang in 2018, mga kaibigan, world champion na yung Emanuel Navarrete sa junior featherweight division by beating Isaac Dogbo. Di lamang yan, From 2018 hanggang sa ngayong taong kasalukuyan, Navarrete has been a world champion in three weight divisions. Junior featherweight, 122, featherweight, 126, junior lightweight, 130 pounds. In fact, last year, tinangka pa niyang makuha ang lightweight championship, 135 pounds. Natalo nga lamang kay Denis Berinchyk ng Ukraine. So nakita nyo agad, yan agad ang napapansin. Navarrete, seasoned pro na, undefeated against Filipino boxers. Nandiyan sina Miguel Elorde, Jeo Santisima, Glenn Porras, ilan sa mga Pilipino na kanyang nakaharap at lahat ay pinatulog. Yung kalidad ng oposisyon, lamang na lamang yung Emanuel Navarrete. You're talking Isaac Dogbo, dalawang beses niyang dinominate. You're talking Oscar Valdez, na talagang totally ni-knock out, winipe out last year ni Emanuel Navarrete. So, nandyan ang clear advantage. Also, itong si Charly Suarez is fighting only for his first world title shot at age 36, mga kaibigan. Samantalang 30 anyos lamang, 30 years old lamang itong si Navarrete. So, belated ang pagdating ng title shot para kay Charly Suarez. Now, let's go, mga kaibigan, to the physical attributes naman. Sapagkat very important po ito. Isa sa mga rason kung bakit very dominating si Navarrete ay napakataas po niya at napakahaba ng kanyang reach. Ay yung mga boksingero maliliit, karamihan sa mga nakakalaban niya, lalo na si Isaac Dogbo, ay maliit sa kanya. Lagi siyang mas malaki, kaya nabubuli niya yung kanyang mga maliliit na kalaban. Hindi po dihado pagdating sa physical attributes ang ating boksingero na si Charly Suarez. Dahil halos singtaas siya ni Navarrete. In fact, yung kanyang braso, yung kanyang reach, mga kaibigan, ay mas mahaba pa nga kay Emanuel Navarrete, around 74 compared to 72 para kay Navarrete. So nakikita nyo, mga kaibigan, kung si Navarrete loves to throw long punches para mapatras yung maliit na boksingero at mahirapang kumounter dahil nga mas maigsi ang braso, abay si Suarez po, mga kaibigan, mahaba rin po ang braso at pag yan ay kumounter, tatamaan yung Navarrete sapagkat mahaba rin po ang kanyang reach. Hindi dihado pagdating sa physical attributes itong si Charly Suarez. Now, let's go to the styles, mga kaibigan. Very important, the fighting styles. Itong Navarrete, mga kaibigan, ang daming butas. Ang daming butas sa kanyang estilo. Number one, wala siyang footwork. Wala siyang footwork. In fact, sumusuntok yan. Palundag, mga kaibigan. He does not plant his feet to throw his punches, to generate power. Minsan, halos matapilok yan sa kanyang pagsugod, sa kanyang katunggali. Very poor ang balance nitong si Navarrete.
Second, mga kaibigan, yung kanyang mga suntok, very wide. Ha, ang layo. Ito, yun oh, ang layo ng binabiyahe ng kanyang mga suntok bago tumama sa panga ng kanyang kalaban. So, maluwag ang iyong suntok, ibig sabihin, bukas na bukas ka sa mga counter shots. Lalo na yung mga boksingero na straight path ang suntok. Kasi wide eh. Wide ang suntok ng Navarrete. Ha? In fact, sabi ko nga, hindi siya sumusunod sa mga basic templates ng isang boxing coach. Yung uppercut niya, ang layo. Ha? Minsan binibitawan niya, ang layo. Oh, eh sabi ng mga trainer na kilala ko, pag uppercut dapat dikdikan. Kasi pag malayo, matagal mong maibabalik ang iyong kamay for defense at open ka sa mga counter shots. But he loves to throw elongated shots, mga kaibigan. So, iyan po ang mga flaws. Ang tanong, paano siya nakakalusot? Ha? Walang footwork. Malalayo, very wide ang mga suntok. Walang head movement. Paano nakakalusot? Well, two things. Durable, matibay, yung Navarrete. He can take punishment. And most important, mga kaibigan, yung kanyang volume punching. Talagang raratating ka ng mga suntok nitong si Navarrete. In fact, if the late broadcaster Mike Enriquez would analyze the offense of Navarrete, ito ang sasabihin ni Manong Mike. Hindi ka na tatantanan! <laughs> Ganun po ang estilo ni Navarrete. Ah? Ganun po ang estilo niya. Simple lang. Ah? Simple lang ang kanyang plan of attack, which is to attack. Ganun po ang estilo ni Navarrete. Suntok dito, suntok doon, kahit na unconventional ang suntok, halos matalisod siya, suntok at suntok pa rin itong si Navarrete. Meron po siyang pet combination na kailangan pakatutukan ni Charly Suarez. Navarrete loves to throw a right uppercut. Pulido yung kanyang uppercut. He loves to throw the right uppercut para yung depensa mo umangat. At pag umangat yan, meron siyang sikwat na kaliwa sa bodega. So, right uppercut to bring up your guard and then left to the body, doon ka madideplete at doon magsisimula ang kanyang pag-araro ng mga suntok. So, kailangan pakatutukan yung kombinasyon na yan nung Navarrete. He's a very, very good body puncher. Very good uppercuts itong si Navarrete. High octane ang key dito kay Navarrete. He is averaging usually 70 punches ang kanyang binibitawan per round. 70 punches. Nung nakalaban niya si Joet Gonzalez some 2 years ago in a featherweight contest, mga kaibigan, in 12 rounds, Navarrete averaged almost 82 punches thrown per round. 82 punches ang kanyang binitawan per round, mga kaibigan. Eh talagang matataranta ka dito kay Navarrete pag siya ang sumuntok.
High volume, high octane. Last December, when he knocked out Oscar Valdez in around 6 rounds, in a span of just 6 rounds, eh almost 400 punches <laughs> ang binitawan ng Navarrete. Ibang klase. Ibang klase po talaga, mga kaibigan. That's why he gets away with it. Now, you go to Charly Suarez, actually mas pulido, mas polished ang style ng ating boksingero sapagkat nanggaling siya sa amateur boxing kung saan ang itinuturo ay yung mga basics, yung fundamentals. Kasi sa amateur boxing, ang mission mo doon is to out-finesse your opponent, not to knock him out. So, basic fundamentals. High guard. Maganda ang high guard ditong si Charly Suarez. Remember, mga kaibigan, mahaba po ang braso ni Charly Suarez. That high guard, mga kaibigan, that should be a very flexible high guard. Enough to cover also your body. Kasi mahaba naman yung kanyang reach eh. Ano? Kailangan mobile yung kanyang high guard because kailangan proteksyonan ang bodega sapagkat bumobomba sa bodega si Navarrete. A very good body puncher. Maganda ang overhand right noong Charly Suarez. Bagay that will benefit him kasi open na open ang ulo ng Navarrete. At maganda ang left hook ni Charly Suarez. Again, that could be a weapon against Navarrete. In 2023, mga kaibigan, nung umakyat sa junior lightweight itong si Navarrete, it was a left hook from Liam Wilson that almost knocked him out. Talagang hilo yung Navarrete. Nakarecover nga lamang and ended up beating Wilson by TKO. Pero according to Wilson, masyadong mahaba yung bilang. Nagkaroon ng long count doon kay Navarrete nung ma-knockdown niya yung Navarrete. At tingin ni Wilson, kung wala yung long count, malamang ako nanalo. Malamang knockout talaga yung Navarrete doon sa aming laban. Tingnan niyo yung video, mga kaibigan. Bilangan niyo. Ah, giit nga ni Wilson eh, parang 27 seconds eh <laughs> ang ibinigay dito kay Navarrete. In any event, mga kaibigan, sabi ko nga, yung mga looping shots, yung mga left hook, kasi bumibitaw ng uppercut itong si Navarrete. Malayo, maluwag. Mga kaibigan, maluwag. Open yan to counter left hook. Lalo na't hindi niya ginagalaw ang kanyang ulo. Because he stays in the pocket too long itong si Navarrete because of lack of footwork, mga kaibigan. So, very, very interesting styles talaga. Magkaiba. Pero the thing with Navarrete is yung kanyang estilo, bagamat sabi ko may maraming butas, it breaks any style. Kasi suntok ng suntok eh. Madidisappoint ka kay Navarrete, madali kang madidiscourage eh. Ginawa ko to. Tumama naman ako. Nandun pa rin yung Navarrete sa harap mo at bera pa rin ang bera. So you can be discouraged. You have to be mentally tough dito kay Navarrete. Hindi lang physically tough kasi ka, bobombayin ka sa katawan eh. You have to be mentally tough. Kasi karamihan sa kanyang mga kalaban talaga sumusuko na lang. Kahit na anong estilo eh. Eh wala kang magawa eh. Suntok na suntok, bera ng bera eh. So kinakailangan physically and mentally tough yung Charly Suarez. Those are the styles, mga kaibigan. Let's now go to the intangibles. Yung mga bagay na maaaring hindi natin nakikita ng ating mga mata, pero maaaring mag-decide ng labang ito.
At narito mga kaibigan ang mga intangibles. Yung mga bagay-bagay na hindi natin nakikita pero maaaring mag-decide ng labang ito. Ito yung mga intangible factors kung tawagin. Kayo mga kaibigan, kung kayo mahilig sa mga superstition, ang labang ito ay gaganapin sa Pechanga Arena, San Diego, California. Ano po ba ang significant ng lugar na yon? Doon sa arena na yon, huling natalo si Emanuel Navarrete kontra kay Denys Berinchyk. So kung mahilig kayo sa mga superstition, ilista nyo yan sa inyong gabay. Also mga kaibigan, ang isa sa mga intangible dito ay ang timbang ni Navarrete. Alam ng marami na hirap na hirap na sa timbang si Emanuel Navarrete. Growing boy, ang laki. Nakita niya minsan medyo mataba yung kanyang katawan, walang masyadong abs. Ano? Talagang growing boy siya at hirap na siya sa 130 pounds. In fact, umakyat na nga siya last year sa 135 pounds, natalo lamang kay Berinchyk. So, for this reason, bumalik siya sa 130 pounds and kept his career on track by beating Oscar Valdez. Now, he is taking this weight issue seriously. Alam niya na magaling din yung Charly Suarez. Kinuha na niya ang strength and conditioning coach na si Memo Heredia para i-address yung kanyang conditioning issues. Very critical ito, maaaring ito ang mag-decide, maaaring kailangan din testingin ni Suarez ang katawan ni Navarrete sapagkat meron po talagang lehitimong weight issues yung Navarrete. Kung masusunod lang yung Navarrete, dapat umakyat na siya ng timbang at hindi na nanatili dito sa 130 pound division. Now, another X factor, sabi nga po natin mga kaibigan, yung style din ng Navarrete. Siya mismo, after losing to Berinchyk, inamin niya na mukhang kailangan ko na rin baguhin yung style ko kasi pambata ito eh. Pambata yung suntok ng suntok. Suntok ng suntok eh. Eh alam mo, pambata yan eh. Medyo nagkakaedad na rin siya. And how long can you get away with that kind of style? Pero sabi nga po natin, pag it might be too late to teach a dog new tricks kapag old dog na ito. So, pero si Navarrete, sabi niya, aminado siya, yung style ko mukhang kailangan baguhin ko na rin. So, yan po ang ilan sa mga X-factor mga kaibigan. Now, let's go to Charly Suarez. Ano yung X-factor dito? Yung intangibles. Yung edad, 36. It can be good or bad. 36 because masama, may edad na siya eh. Pro boxing ito eh. Too late, sabi nga nila. Tingin na marami, too late na yan. Pero alam nyo, si Charly Suarez, alaga sa katawan yan. Eh, palibasa, may army background yan eh. Alaga ang katawan, walang bisyo, malinis ang sistema niyan. So, alaga, maaaring nandun pa rin 36, but he's a young 36. Of course, at any point in the fight, maaaring lumabas yung edad, lalo na sa estilo ng Navarrete na talagang pepersahin ka makipagsabayan. Also, mga kaibigan, sabi nga natin, isa sa mga factor din dito, eh first time niyang lalaban para sa World Championship. Hindi natin alam yung konting kabag, konting nervyos, kung yan ay magmamanifest sa aktual na laban.
Yan po ang ilan sa mga intangibles, mga kaibigan, na kailangan nating i-take note din. Hindi natin pwedeng itanggi that it can also decide the fight. Now, who am I leaning to, mga kaibigan? Overwhelming favorite talaga yung Navarrete, mga kaibigan. Pero I'd like to take note of something Suarez said. Ang sabi niya, hindi na ito yung Navarrete na kinatatakutan ng marami. And that could be true because si Denys Berinchyk tinalo si Navarrete. He was not intimidated. At a heavier weight, mga kaibigan, bumagsak ang work rate ng Navarrete from around 70 punches to 51 punches thrown per round na lang. Nakita nyo, medyo naapektado siya sa karagdagang timbang. At ang the best Navarrete, in my opinion, nangyari nung 122 pounds siya between 2019 and 2020, he made an astonishing 5 defenses of the Junior Featherweight Championship in just 2 years. Yun ang hyperactive na Navarrete. Lahat ng dinadaanan niya parang niraragasa ng bagyo eh. Ano, ganun po ang impact ng Navarrete. But as he moved up in weight, bumagsak siya and almost got knocked out by Liam Wilson. Umakyat siya sa lightweight and he lost to Berinchyk. So yung sinasabi ni Suarez, mga kaibigan, na maaaring hindi na ito ang dating Navarrete na kinatatakutan ng marami, may pinanggagalingan yan, mga kaibigan. May pinanggagalingan. So ako, mga kaibigan, wala tayong question, paborito yung Navarrete. No question about it. But ako personally, I'm going for a Filipino boxer, Charly Suarez, our boxer. I think he offers a more polished style. And yes, Navarrete may not be the same. So I'd like to go for Charly Suarez. Kinakailangan lang maging pasensyoso, kumounter. Huwag niyang isipin na ina-knockout niya yung Navarrete. Isipin niya yung amateur mentality na I'm here to out-finesse, outclass Navarrete. Kung ang mindset mo ay ina-knockout yung Navarrete, mahirap yan. Madidisgrasya ka because you will be forced to engage Navarrete at mahirap talunin ng Navarrete kapag sabayan. I'd like him to counter, time his counters, capitalize on that open defense of Navarrete. Kailangan pasensya, kailangan timing para kay Charly Suarez. Huwag madaliin. The objective is to outclass Navarrete and not just to knock him out. It's a tall order, mga kaibigan. Mahirap, mahirap na layunin ito para kay Charly Suarez, but we believe in our boxer, we believe in his capability, we believe that the style is there to beat Navarrete, and the timing may be right to face Navarrete. Pero syempre, dasal pa rin po tayo para sa ating pambato. In any event, mga kaibigan, I see this as a very good fight. Navarrete can win by knockout in the middle rounds for 7 or 8.
Pero Navarrete will be facing a very tough challenge in Suarez. Sabi ko nga, I'm going for Suarez via a decision, mga kaibigan. Very tough fight to call. A very interesting fight, mga kaibigan. Another chapter in the glorious boxing rivalry that is Philippines versus Mexico. Again, sit back and enjoy the fight, mga kaibigan. Yan po ang ating analysis ng nasabing laban, Navarrete versus Suarez. Naway na-cover po natin lahat para kayo magabayan. Ako po si Atty. Ed Tolentino, muling nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.